Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng payo ang comedy queen na si Ai Ai delas Alas kay Chloe San Jose, girlfriend ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, tungkol sa tamang pakikitungo sa pamilya ng kanyang kasintahan, partikular sa ina nitong si Angelica Yulo. Sa kabila ng patuloy na hindi pakikipag-usap ni Carlos sa kanyang mga magulang, inirekomenda ni Ai Ai na magkaroon ng respeto si Chloe sa nanay ni Carlos. Ayon sa Kapuso star, mahalaga ang magandang relasyon sa pamilya ng kasintahan, lalo na't ina ang pinag-uusapan. Ipinunto ni Ai Ai na kung wala si Angelica, hindi rin magkakaroon si Chloe ng kasintahang tulad ni Carlos.
Nanay yan eh. Kung wala yung nanay niya, wala kang darling ngayon. Kaya girl, wag mo siyang aawayin. At saka hindi ka pa asawa, girl. Girlfriend ka pa lang. Pag asawa ka na, pwede. Pero pag girlfriend, girl, wag mo muna awayin kasi alam mo naman ang mga mommy, di ba? Isa yan sa way na magiging harmonious ang inyong relationship.
Dagdag pa ni Ai Ai, ang magandang relasyon sa mga magulang ng kasintahan ay susi para maging masaya at maayos ang relasyon ng mag-asawa sa hinaharap. Sinabi rin niya na tinuturuan niya ang kanyang mga anak kung paano dapat makitungo sa kanilang mga magiging in-laws, na may kasamang pagbibigay halaga sa mga simpleng bagay tulad ng pagluluto at pagtulong sa pamilya. Sa kabila ng mga intriga na si Chloe raw ang dahilan ng paglayo ni Carlos sa kanyang pamilya, umaasa si Ai Ai na darating ang panahon na magkakaayos si Carlos, Chloe, at ang pamilya Yulo para sa kanilang ikabubuti at kaligayahan.